Kababayan, good morning, good morning po sa inyong lahat. Magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi po sa lahat po ng mga kababayan natin na nasa iba't ibang bansa. Ayan. Ngayong araw pala mga kababayan ay ngayong pong araw magsisimula na po ako doon sa bahay nila Kim sa magkakapatid. Ayan mga kababayan, magli-layout na ako ngayon. Ngayong araw, araw ng Miyerkules. Ayan mga kababayan, at tara, samahan niyo po ako doon sa aking gagawing bahay. Ayan, let's go mga kababayan.
At ayan na mga kababayan, na nag-umpisa na po tayong maghukay ng ating punda. At napakahirap mga kababayan kasi ang daming bato. Ayan, no? Napakaraming bato mga kababayan yung hinuhukay natin. Matatagalan po tayo sa paghuhukay. Napakaraming bato. Ayan, bali yung pundasyon is 1 meter yan, kwadrado. At gagamitin natin yung matting yung 16 mm para matibay po mga kababayan. Dito naman ako, dito ako ngayon. Grabing tigas, daming mga bato. Ayan, mga kababayan, no? Ito yung mga kasama natin. Si Nonoy o si Cesar, Cesar Montano. Ayan. Po, dito, ito po yung ano mga kababayan, yung bahay ng magkakapatid. Ayan, dito, ina-adjust lang po dito sa may-ari. Napakabait po ni Tatay Nando, yung may-ari ng lupa mga kababayan. Kasi dyan man yun sana may puno ng mangga dyan hanggang doon. Kaso malaking trabaho po mga kababayan kasi nandyan yan at sayang may mga bunga din, kaya inaano lang mga kababayan, ina-adjust lang dito. At ganon rin kalaki yung lupa, 150 square meter pa rin. Eh, yung punong mangga ay nasa gitna talaga mga kababayan. Nasa gitna talaga yung puno ng mangga. Laki po ng trabaho dyan pag dito na tayo yung bahay. Yan. Kaya doon na lang kasi wala man daw may-ari dito. Wala, hindi pa ito nabili. Dito na lang nila binigay. Ito na lang yung binigay nila mga kababayan. Ayan, at napaka ganda dahil wala tayong puno na ano puputulin. Ayan lang. Yang puno na yan, mamaya na yan putulin mo pagkatapos ng maasintadahan mga kababayan. At saka yung tawag doon kalahati ng mangga na yan, kukunin natin mga sanga niyan para hindi pumunta doon sa bubong. At yung mga bakal natin mga kababayan, yung mga tubular, ayan, tapos na po yung napinturahan. Pininturahan natin mga kababayan para pagkabit ay madali na lang po yung i-retouch yung ano ba yun, yung sa tinamaan ng welding, yun na lang ang i-retouch natin mga kababayan. At ayan, nandyan na din yung mga deform bar natin, yung mga kabilya at yung graba kasi walang available na crusher dito mga kababayan. Sa kadalasan ginagamit nila, yan lang yung graba. Yan lang po yung gagamitin natin sa poste, sa buhos natin sa poste. Ito po yung paligid nila, oh. At napakarami pong mga gulay dito. May okra at may kamatis. Ayan, oh, napakalaki ng mga bunga mga kababayan, oh. Napakataba po, oh. Tingnan nyo mga kababayan, oh. Ayan.
Yan, magandang hapon mga kababayan kung tunay dyan at hapon na po. Pahinga na muna mga kababayan, bukas na naman. Ayan, tatlo lang kami ngayong araw dahil may kasama pa din tayong dadating. Ayan mga kababayan, at nagsimula na po tayo at naka-hukay na din tayo ng pundasyon at uuwi na kami mga kababayan. Ayan, let's go at God bless po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po sa lagi ninyong pagsuporta sa aking channel ng PB Team at bihira lang po tayo maka-upload ng video ngayon. Ano na, may ma-upload na po tayo mga kababayan at abangan nyo po yung mga mangyayari sa bahay ng magkakapatid. Ayan. At hindi pa tayo totally na ano mga kababayan, na gumaling na yung ating pakiramdam. May pakiramdam pa rin tayo pero kaya pa naman mga kababayan. Ayan. Trabaho po tayo. Ayan, para po sa pamilya natin. At mahirap naman po yung wala tayong trabaho mga kababayan dahil araw-araw po tayong kumakain. Ayan. May araw-araw tayong mga gastusin. At kami aalis na. Bukas naman tayo ulit mga kababayan. Bye-bye. I love you.